Good day mga katropa! Welcome back dito sa aking channel. For today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano paputiin ang sensitive na damit na to. Ang board supply isa sa mga sensitive na material, kaya naman hindi natin ito po pwedeng i-bleach tapos i-brush kasi masisira po to. Kung nakikita nyo itong board supply na to, yan, naninilaw din yung kilikili niyan. Sayang naman kung masisira siya sa paglilinis natin. So ito yung ituturo natin sa video na to. Pero bago yan, kung bago ka dito sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe ka na dito sa aking channel at i-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga upcoming videos na i-upload ko. So, huwag natin patagalin, mag-intro muna tayo. So mga katropa, ito yung ating lilinisin. Napakaganda pa naman ng brand nito, Board Supply. Isa sa mga luxury na damit. Problema niya is ito, meron siyang built-in yellowish. Kung paano ba natin ito malilinis nang hindi masisira kasi napaka-sensitive ng ano nito, ng tela nito. Ayan, makita nyo kabilaan, dilaw na dilaw. Ano yan, deodorant kasi yan, kaya ang hirap dyan tanggalin. Kung i-bleach natin yan tapos ibabrush, masisira po yan. Kita nyo naman, ang ganda oh. Yan, kaya tapusin nyo ang video na to para makita nyo kung paano ko to nilinis at pinaputi ng hindi masisira. Maglalagay po tayo dito ng detergent powder. Tapos susunod natin, lalagyan natin ng bleach. Ayan, Clorox, baka naman. Tansyahin lang po natin kung gaano karami yung Clorox na ilalagay natin or bleach. Tapos isusunod na po natin, lalagyan na natin to ng mainit na tubig. Ayan. Ayan po, makita nyo po, ayan, galing pa sa kettle yan, bagong pakulo yan. Yan po yung nilalagay natin dyan para pambabad. Ayan, tapos kukuhanin na natin yung ating damit na papaputiin, which is yung board supply. Ayun, oh, nakita nyo, ito po yung kanyang part na madilaw. Ayan, kung makikita nyo, napaka-solid ng kanyang dilaw, napakakapal na. Kaya dapat natin linisin. Ito pa yung kabilang side niya. So, ang gagawin natin, ibababad muna natin siya dito sa tinimpla natin na detergent powder, bleach, at saka hot water. Ayan, para lumambot agad yung kanyang madilaw na portion dito. Ayan, ibababad natin.
Ayan, syempre dito sa part na to gagamit tayo ng stick panghawak kasi baka masira yung ating kamay na dati nang sira. Ayan. <laughs> Then make sure lang na na-absorb na mabuti ng ating damit yung ating mga nilagay dyan para mas mabilis lumambot. Tapos ibababad lang natin ito 5 to 10 minutes. Ayan, 5 to 10 minutes lang natin ibababad yan. Tapos babalikan natin maya maya. Then after natin mababad, i-brush lang natin gamit ang toothbrush para malambot at nang hindi masira yung ating damit na yan. Ayan. After natin magamitan ng toothbrush ito, ibababad ulit natin ito for the second time, 5 to 10 minutes ulit. Tapos babalikan natin ulit mamaya. So ito na yung ating binabad. Kung makita nyo, ready na to. Ilalagay na natin sa washing yan. Tapos hihintayin na lang natin yan mag-drain mamaya. Tapos papakita ko na lang yung resulta pagkatapos nitong malabahan. Ito na yung ating board supply mga katropa. Kung makikita nyo, ayan yung kilikili niya. Super linis na yan. Ayan, super linis na. Wala na yung dilaw-dilaw. Ayan, ito yung board supply na nilinis natin. Ayan, super ganda na niya. Para na siyang bago. Ayan. Maraming salamat sa panonood ng video na to and hoping na nakatulong ang video na ito sa iyo. At saka huwag mo kalimutan i-share ang video na to dahil pipili ako ng isang lucky sharer na mananalo ng 100 GCash. Kaya ano pang hinihintay mo? I-share mo na. At hanggang sa muli!